Pastor John, uh, maaari mo bang ulitin ang iyong tanong?
Yes po, Pastor. Tungkol po doon sa pag-ika po, kasi meron pong naririnig na mga teaching na hindi na daw po ito applicable sa ngayon.
Mm-hmm.
Ah, uh, yun, yun. No? Kasi cheerful giving na daw po. Pero maliwanag naman po na maraming mga turuan na pwede pa ito i-apply. Kaya ang tanong ko po, yun po, ano po ba ang stand natin tungkol po sa pag-ika po? Yung handog daw po, wala problema <laughs> sa pag-ika po. That is ten percent of the story.
Okay.
Opo.
Thank you very much po sa pagtatanong at sa pagtitiwala.
Thank you po, Pastor.
Unang-una ay alam natin tayo ay nasa New Covenant na. At kapag sinabi natin na tayo ay nasa New Covenant na, ay expired na yung old. Hebrews eight thirteen. Tapos na yung old. So may mga kautusan sa batas ng Diyos sa Israel tungkol sa pag-iikapo. At alam natin ngayon ay hindi para sa atin, una sa lahat. Now, ano ngayon ang pananaw natin o tamang pananaw natin pagdating sa pag-iikapo bilang mga Kristiyano? Uh, gagamit ako ng mga biblical na kasagutan, pero ipapaubaya ko pa rin sa inyo, nasa sa inyo po yan kung ano po ang inyong gagawin, pero ipapaliwanag ko po sa inyo. So sa panahon po ng Panginoon, ay nabanggit niya ang tungkol sa pag-iikapo. Pag binasa natin ang Mateo twenty-three, twenty-three, sa Lucas eleven forty-two, pareho lang yung sinabi o binanggit ng mga uh, sumulat diyan tungkol sa sinabi ng Panginoon na kaugnay sa pag-iikapo, na sinabi niya, tamang gawin ninyo ang mga bagay na ito, subalit huwag naman ninyong kaligtaan. Tandaan natin na ang Panginoon ay nasa ilalim ng kautusan. Siya ay, sabi ng Galatia four four, ipinanganak siya ng isang babae na nasa ilalim ng kautusan. At siya yung uh, nabuhay doon na kailangan hindi siya magkasala. Wala, yun ang pamantayan sa kanyang panahon. Kailangan hindi siya magkasala para katanggap-tanggap na siya ay tagapagligtas. At maganda sapagkat siya rin ay naparito para ibigay o introduce ang New Covenant. Malala nyo nung sabi niya, this cup is the new covenant in my blood. Pero yan ay introduction lamang at ang New Covenant ay na-execute sa langit nung siya ay muling nabuhay at umakyat na doon. Nakukuha po ba ninyo yan? Introduction lang yung ginawa doon sa isang lugar, pero ang tunay na pag-execute sa New Covenant ay doon na sa langit. So doon naganap ang New Covenant at palatandaan na tinanggap ng Diyos ang pakikipagtapa, uh, pakikipagtipan na ito ay nung ipagkaloob niya ang banal na espiritu dito sa mundong ito sa panahon ng mga apostol. Yon ang palatandaan na tinanggap na ng Diyos ang New Covenant sa tao. Now, nang tinanggap ng Panginoon ang New Covenant, kalaunan ay may sulat. Naniniwala ko si Apostol Pablo ang sumulat na aklat ng Hebreo. At sila yung mga Kristiyano na Hudyo na nape-persecute. Grabe ang kanilang persecution na gusto na nilang bumalik doon sa Judaismo dahil yun ay legal. Pakinggan niyo ito. Sa panahon na yan, sa Roma, illegal ang Kristyanismo. Legal ang Judaismo. Kung matatandaan nyo, maging sa panahon ng Panginoon ay legal ang Judaismo, kaya lang ay wala silang karapatan na mag-execute kahit kanino. Papatay. Yan nga yung reklamo ng mga Hudyo nung uh, gustong ibigay sa kanila ng mga autoridad ang Panginoong Kristo na gawin ang kanilang kagustuhan, at ang sagot nila ay, but we do not have the right to execute anyone. Now, nangangahulugan na sa panahon na yan nang sinulat ang mga o ang aklat ng Hebreo ay nasa loob na ng New Covenant. At ang sabi nga ng Hebrews seven twelve, Hebrews seven twelve ay, when there is a change of the priesthood, there must also be a change of the law. Ulitin ko yun ha. Hebrews seven twelve. For when there is a change of the priesthood, there must also be a change of the law. Na nangangahulugan na nung pumasok na ang pagkasaserdote ng Panginoon, ginawa niya ito doon sa langit. Siya ang saserdote natin, ang dakilang saserdote, na paulit-ulit na binabanggit dito sa aklat ng Hebrews. Hindi na yung mga lahi ng mga Levita. Kaya alam natin na implemented na ang New Covenant. So malinaw doon sa sinabi ng sumulat, si Pablo, when there is a change of the priesthood, there must also be a change of the law. Nangangahulugan yan na yung mga batas sa panahon ng mga Israelita ay tapos na. Ang umiiral na ay mga batas ni Kristo. First Corinthians nine twenty twenty-one, na may mga batas si Kristo at malinaw naman yan kapag ka nagsasalita siya ng tungkol sa pagsunod sa Kanya, tungkol sa pag-ibig sa Kanya, ay kailangan sundin ang Kanyang mga kautusan. So, implemented na ang New Covenant. Abolish na yung Old Covenant at nangangahulugan, expired na ang mga batas ni Moises, hindi na uubra sa mga Kristiyano. Kaya nung sumulat si Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, uh, speaking about freedom in Christ, basahin ko from verse one to verse four lang. Galatians five, one to four. Pakinggan niyo ito, maganda ito. It is for freedom that Christ set us free. Ano ibig sabihin nun? Freedom from the old covenant, freedom from the law of Moses, of law of God sa old law. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let any yourself be burdened again by the yoke of slavery. Ang tinutukoy niya diyan ay mga batas sa pamamagitan ni Moises. They are the yoke of slavery sapagkat sila ay hindi nakatupad doon. Sumpa ang inabot ng Israel dahil diyan, Galatians three ten. Sabi ni Paul sa verse two, Galatians five two, mark my words, I, Paul, tell you that if you let yourself be circumcised, Christ will be of no value to you at all. Ano ang circumcision? It is the token of the old covenant. Pag ikaw ay tinuli, pumasok ka na sa tipan ng Diyos sa Israel. Lahi ka ni Abraham, tinuli ka, you are now member of that old covenant. Kaya sabi niya, mark my word, I, I, Paul, tell you that if you let yourself be circumcised, ibig sabihin niyan, pag nagpatuli, papasok ka, gawin mo lahat yung mga batas ng lumang tipan. Christ will be of no value to you at all. Now, hindi nangangahulugan yan na katulad nating mga Pilipino, tayo ay talagang tradisyon natin ang pagpapatuli ay papasok tayo doon sa old. Walang kinalaman yan doon. Basta tayo ay bahagi ito ng ating tradisyon sa Pilipinas na uh, niloloko kasi kapag ka hindi natuli. Sabi niya sa verse three, again, I declare to every man who lets himself be circumcised that he is obligated to obey the whole law. Sa panahon na yan kasi, Ang gumugulo sa mga Kristiyano ay itong mga taga-Jud, ah, itong mga Judaismo. Sapagkat lagi nilang gusto na itong mga Kristiyano ay i-implement sa kanila ang mga kautusan. At kay Pablo ay hindi yan pwede because we are now under the new covenant. Yan ang sinasabi niya rito. We do not need to obey the laws of Moses. It will put you into slavery. Verse four. Tandaan niyo itong verse four ang pinaka susi ko rito, pinaka uh, talata talaga na nais kong makita nyo. You who are trying to be justified by the law have been alienated from Christ. You have been, you have fallen away from grace. Ano ang sinasabi niya? Aninagin niyo maigi, mga kapatid, ha? Ituon niyo ang inyong kaisipan sa sinabing ito ni Pablo. Mabigat ito. You who are trying to be justified by the law have been alienated from Christ, you have fallen away from grace. Alam natin, si Kristo ang nag-execute ng New Covenant, and through Christ came grace after grace. Pero ang ibig sabihin niyan ay nag-open na ang Diyos ng pagbaba ng Banal na Espiritu. It is now in the time of freedom. Karagdagan pa, you who are trying to be justified by the law have been alienated from Christ. Kayong mga nagpapasakop sa kautusan, nais niyong maging matuwid kayo sa kautusan, nahiwalay na kayo kay Kristo. You have been alienated. Any part. Mga kapatid, tandaan niyo ito. Kung, kasi kung gusto mong magpasakop sa kautusan, kailangan lahatin mo yan. Yan ang sabi ng Santiago. Hindi pwedeng mamili ka sa kautusan. Kailangan lahatin mo yan kasi tipan ng Diyos yon. Ganon din naman sa New Covenant. Pag New Covenant ka, New Covenant ka lang. Hindi ka pwedeng halo-halo. At ganyan nga ang nangyayari sa ating kapanahunan. Pero kung titingnan nyo, ulitin ko, napakaganda nito, you who are trying to be justified by the law have been alienated from Christ. You have been fallen away from grace. Biruin nyo yan. Pag ikaw ay gumawa ng anumang kautusan, kailangan ganapin mo lahat. Hindi pwedeng partial-partial lang kasi buo yun sa pakikipagtipan sa Diyos. Likewise, kapag ka ikaw ay pumasok doon sa mga tipan-tipan na yan sa old, nahiwalay ka na sa biyaya ng Diyos. Ibig sabihin, you will not have the help of the Holy Spirit.
You will not have the help of the Holy Spirit. Ganyang katindi kapag ka pinaghalo-halo mo ang Old and New Covenant. Kaya hindi yan pwedeng paghalu-haluin. Kasi parang kasunduan yan na nakakontrata ka sa Diyos dito sa lugar na ito, sa panahon na ito. Hindi mo pwedeng kunin yung kontrata niya sa Israel, paghalu-haluin mo, bahala na ako masunod, Lord, sino ka? Yun ang tanong doon. So malinaw kung gayon, ang point ko dyan ay hindi dapat paghalu-haluin. Now, nabanggit kanina na may mga nag-iikapu sa old. Totoo po yon. Sino? Si Abraham ay nagbigay ng kanyang ikapu kay Melchizedek. Ganon din naman, nangako si Jacob ng kanyang ikapu sa Diyos kapag ka pinagpala sa chapter twenty-eight ng Genesis. Ano ang point ko diyan? Na merong mga nag-iikapu not under the law. Not under the law. So, ibig sabihin niyan ay walang condition, walang uh, kailangang penalty kapag ka hindi nila ginawa kasi wala namang ipinag-uutos sa kanila doon, wala namang kondisyones doon. Ang ibig ko sabihin ay doon kay Abraham at saka kay Jacob. Pero sa mga Israelita, meron. Now, ano ang punto ko diyan? Ang punto ko diyan ay kung mag-iikapo ka, dapat ay pasya mo sa iyong sarili. It's not supposed to be using the conditions and penalties or standard of the old law. Dapat ay pasya mo yan sa iyong sarili, personal mo. Dahil ang uh, New Covenant Giving ay tinatawag talaga na grace giving. Pero bago yun mga kapatid, kung babalikan natin ang pasimula ng pagkakaloob sa mga Kristiyano, kung alam ninyo ito, maganda. Sa Acts chapter four, beginning verse thirty-two, sabi niya, all the believers were one heart, one in heart and mind. No one claimed that any of their possession was their own. But they shared everything they had. Dito, walang batas na ganyan ang Diyos sa kanila. Makita nyo itong mga kusa na pagbibigay nila ng kanilang mga ibibigay sa gawain ng Diyos during the time na nakikita nila ang pagkilos ng Diyos. Verse thirty-three, with great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus Christ, and God's grace was so powerfully worked in them all. thirty-four, that there were no needy persons among them.
For from time to time, those who owned lands or houses sold them, brought the money from the sales and put it at the apostles' feet. And it was distributed to anyone who has needed. Nakita niyo yun? Na ang unang mga kaloob ng mga Kristiyano, inilalagay nila ito sa paanan ng mga apostol. Ang mga apostol ang nagdi-distribute sa mga nangangailangan. Alam natin na pinapaniwalaan natin na ang mga apostol hindi pwedeng mandaya sapagkat sa chapter five merong usapin tungkol sa pera, pinatay ng Diyos ang mag-asawang si Ananias at saka si Sapira. Pero ang nais kong makita natin dito na ang pera dapat ng church ay hindi maintenance ng building, hindi ng kung ano-ano. Sa kanila yon, sa kanila. Sa panahon na yan. At alam natin na tayong lahat ay saserdote na. Hindi katulad sa old na yung isang tribo lang ang saserdote na kailangan niya ang suporta ng mga galing sa iba't ibang tribo, sa eleven tribes of Israel. Kailangan ibigay nila ito para ma-maintain ang gawain sa templo. But anyway, mga kapatid, so ang nakikita ko rito, ang pera ay dapat sa mga pangangailangan dapat. Pero dahil sa ngayon, nagresolba tayo sa mga building-building, kanya-kanya tayo ng kaharian na, ay kung ano-ano na ang ating ginagawa. Pero ang usapin dito ay tungkol sa pag-iikapu. Pero bago yon, gusto ko munang ipakita sa inyo na malayo talagang minsan ay mga pinaggagawa natin doon sa panahon ng mga apostol. Hindi ko alam kung lehitimo itong mga pinaggagawa natin, pero naniniwala ako kapag ang pastor ay born again talaga, meron niyang conviction sa kanyang puso at kailanman na hindi siya mandadaya ng pera. Hindi ko sinasabing wala siyang pangangailangan. Sinasabi ng Biblia kahit sa New Testament o New Covenant na huwag ninyong bubusalan ng baka. Ibig sabihin, mga manggagawa, huwag naman ninyong pigilan. Talaga, ibig sabihin ay suportahan natin sila. Ganon ang nakikita ko sa New Covenant. So, support the workers. Meron ng mga workers during that time at meron ng mga nagtatrabaho rin sa uh, mga sanlibutan. Mga vocation nila ay sa sanlibutan. Nangangahulugan na kailangan ding suportahan ng mga manggagawa. Now, tungkol sa pag-iikapu, mga kapatid, nang si Pablo ulit ay nagsalita. Bakit ko binasa yung kanina sa Gawa? Konektado ito dito sa mga ginagawa ng mga Kristiyano sa First Corinthians chapter sixteen. Sabi rito sa verse one, now about the collection for the Lord's people. Hindi para sa kung ano-ano ito ah, collection for the Lord's people. Do what I told the Galatian churches to do. Ano ang sinasabi ni Pablo na ipinapagawa niya sa mga taga-Korinto na itinuro niya sa mga taga-Galacia? Sabi niya, on the first day of every week. Ano ibig sabihin niyan? Yan ay linggo, hindi Sabado. Itong mga Kristiyano ay sa lugar ng Korinto, ang kanilang pagkakatipon ay every first day of the week, meaning Sunday. So, Sunday sila nagkukoleksyon. Well, walang kinalaman yung collection natin ngayon kasi hindi na tayo uh, nakatali doon sa araw. Kasi ang Kristyanismo sa buong mundo, pwedeng Biyernes ang panahon na ng isang lugar, pwedeng Huwebes, pwedeng Linggo, pwedeng Sabado. Hindi tayo constrained sa araw. Yan ang turo ni Pablo na gusto mong gawin niya ang isang araw, ibigay mo sa Lord, gawin mo. Gusto mo ibigay ang lahat ng araw, gawin mo. Romans fifteen four. Pero ituloy ko, sabi niya sa verse two, ulitin ko, on the first day of every week, each one should set, set aside a sum of money in proportion with your income. Ano yung proportion? Yung proportion ay one is to two, ten is to one, ten is to ten, one hundred is to ten. Ibig ko sabihin ay merong certain proportion ng pagkakaloob. At ang tanong ay, what is the best proportion na ibigay para sa gawain ng Diyos? And I believe it is ten. Ikapu pa rin ang the best. Kasi yan ang inimplement ng Panginoon ng araw. Pero maraming nandadaya doon. Now, ito, ang punto ko rito, kay Pablo ay hindi niya ipinagbabawal ang pag-iikapo. Kung gusto mong ibigay ang ikapo mo, do it willingly. Sabi niya, magkano ba ang kailangan mo ibigay? Eh kung yung tao hindi niya maisip at nahirapan siya o kaya ihahanda lang niya kapag ka nasa church niya, dudukot ng barya sa bulsa, parang hindi grace giving, parang katiting giving. Pero ngayon ay makikita natin na hindi bawal ang pag-iikapo basta pasya mo yan sa sarili mo, personal mo. Hindi ka babalik doon sa mga batas ni Moises kasi susumpain ka doon. Kaya huwag nating ipagbawal ang pag-iikapo sa mga member. Do it willingly. At kung gusto mo yan ang pasya mo, pero never threaten them with verses na susumpain ang iyong kabuhayan pambihira na kay Kristo, susumpain pa rin. Hindi ganon ang pag-iikapo sa New Covenant. Pero hindi rin ipinagbabawal na kung gusto ng tao na personal na pasya na ibigay ang ganon, let them do it.
So ganun po ang nakikita ko na tamang pananaw tungkol sa pagkakaloob. Hindi ito katulad ni Eli Soriano na yung mga pastor na yan, talagang ta- mga uh, sakim yan, sakim yan sa pera. Kalaunan ay nahuhuli pala na puro pera rin ang kanyang uh, ginagawa. Ito isang bagay pa, mga kapatid. Marami nag-aakala na kapag ka, pagkakaloob ay malaya na silang magbigay ng gusto nila pero nagiging dahilan para mas mababa. Ibig bang sabihin, pagdating sa pera, mas mababa ang batas ni Kristo? Kasi lahat ng batas ni Kristo, pag ikumpara natin sa batas ni Moises, lahat ay mas mataas. Halimbawa, huwag kang mangalunya, sabi ng old. Pero kay Kristo, huwag kang tumingin ng mahalay na pagnanasa. Ibig sabihin, sa batas ni Moises, kailangan mong gawin ang isang bagay bago ka magkasala. Physical na gawin. Sa batas ni Kristo, sa pag-iisip pa lang, nagkakasala ka na. Ano ang punto ko diyan? Bago yan, ay bigyan ko pa kayo ng isa. Sabi sa batas ni Moises, huwag kayong papatay. Sa batas ni Kristo, sino mang may galit sa kanyang puso, sa kanyang kapatid ay pumapatay na. Ang punto ay lahat ng batas ni Kristo malayong mataas sa batas ni Moises. So ano ang punto ko diyan? Nangangahulugan ba yan na kapag ka meron tayong kalayaan na ibigay ang gusto natin ay dapat mas mababa dahil sa pera? Ay, baka ikaw ay iba ang Panginoon mo. Alam natin, tandaan natin, isa sa mga pinapanginoon ng tao ay pera, bukod sa kanyang sarili. Kaya kung ikaw ay nagkakaloob sa gawain ng Panginoon, pagdating diyan mas mababa na, pagdating sa batas ni Kristo, mas mababa na dahil tungkol na sa pera, nagkakamali kayo. Ang grace giving ay hindi dapat mas mababa kaysa sa pag-iikapo. Kung kaya ng tao. Pero ayaw nating pilitin kasi freedom nila yan na magkaloob dahil uh, hindi natutuwa ang Diyos sa napipilitang paggawa ng kanyang kalooban. Anyway, naway mapagpala tayo dat dito sa ating natutunan sa aking mga ginamit at binasa sa inyo. Magandang araw po sa bawat isa.